Yan ang pinsan ko, pogi. Yan, pogi ha. Pero mas matanda pa mukha ko kaysa dito. Diba? Pero mas matanda yan kaysa sa akin. Pero ako mas matanda ang mukha. Tingnan mo itsura niya. Yung lalaki na dalawa na may sombrero na kulay yellow green, magkapatid yan ni Papa. Bunso yung naka-yellow green ng sombrero. Ito naman side ni Mama, si Auntie Melba, at saka yung dilaw, asawa ni Sunny Linta. Yung naka-sunglass, yan ang bunso ni ano, Auntie Melba, si Fatima. Yan, yan. Tapos yung katabi ni Mama Ding doon na dilaw ang buhok, yun ang pinsan kong buo, si Adrian. Yan ang pinsan ko laging nag-aalalay kay Papa nung buhay pa. Nagpasalamat talaga ako, nakita ko yan sila lahat dito. Kasi maliliit pa kami, iniwanan nila. So ngayon lang kami nagkita-kita. Kaya thank you so much sa mga tiyahin, tiyuhin ko at saka sa mga pinsan ko. Evening, mga langga. Dito na, nagkita-kita na kami nila Auntie Melba. Nandito sila Perlin, si Nanay Karing. Ito si Nanay Karing ngayon, oh, ang itsura. Ayan.
Si Rami.
Yan yung ano, Nanay Karing.
Tagal-tagal ka.
Oh.
Hindi ka na.
Ngayon nag-vlog na, makita ko na talaga lola ko. Ha?
Namatay.
<laughs> Alam mo, sa yan ang bunso ni Ate Melba na anak. Yan. Tapos ito si Perlin, kapatid ni Pretty. Magkakapatid yan sila, kasama to, oh. Sunny Lynn at saka si Pamela. Tapos, si Auntie Melba, maganda pa rin hanggang ngayon. Oo, talaga, oo, mas matanda pa mukha ko kaysa kay Auntie. Oh, tingnan mo siya, oh. Ayan, oh.
Siyempre, Maganda yan.
yan. Oh, diba? Kasi nakiano sila kay Papa. Yan.
Sabi nga ni Sisi, Hindi ka natanda.
Yan, nandito sila. Ginagawa namin dito.
O, tama na.
Pakita ko yung mama ng ano, ng pinsan ko.
Kaya sabi ko, ano ba, iano mo na na
Ayan. Yan ang kasama ko kanina sa City Hall. Ayan, oh. Tinatakbo-takbuhan ko na lang, iniiwanan ko na lang kasi baka masaraduhan kami.
Sino ba nandiyan nanay mo?
Yan po, mga langga, yung ano, yung Robledo na purinarya. Kaya dito halos dinadala nila kasi medyo makakamura ka, pwede mapag-usapan. Ayan oh, kasama na yung ano niyan, tarpaulin na. Malawak naman ang area niya. Mabuti dito kasi sa kanila, nakakausap mo sila kung ano, makakalis ka rin. Nakadepende na yan sa usapan ninyo.
Ayan, kami na lang dito nag-ano, kasi didiretso din kami mamaya mga alas 12 daw para sa cremation na. Tapos didiretso na kami, uwi na kami doon sa ano, papupuntahan namin.
Walang makapupunta sa Ama kundi sa pamamagitan ko. Ang mabuting balita ng ating kaligtasan. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo. So sa ating pagtitipon-tipon upang ihatid sa abo ng kanyang mga labi, ipinapaalala muli sa atin na ang totoo na ang kamatayan talaga hindi biro. Lahat talaga tayo ay mamamatay sa ayaw natin at gusto. Ang dahilan, ang kamatayan ay talagang bahagi ng buhay. Kaya kapag pinanganak tayo, merong panahon, papanaw din tayo sa mundong ibabaw. Kaya kapag may sanggol na isinilang, asahan natin dahil ang panahon, ang bawat buhay ay papanaw din. Sa katotohanan, <clears throat> hindi natin pwedeng takasan, bagkus kailangan natin tanggapin ng may pananampalataya at pagtitiwala sa Diyos. Pagtitiwala na ang kamatayan ay hindi katapusan ng lahat. Bagkus, ang kamatayan ay isang natatanging paraan upang makamit natin ang kamatayan. Pero kung kailan, saan, at kung paano darating, walang isa sa atin ang nakakaalam. Pero madalas ang kamatayan ay dumarating sa mga panahon na hindi natin inaasahan. Kaya sabi natin palagi, paranda tayo. Kaya sabi natin, life is very short, death is certain, many surprises in life, and death is one of them. Na ang buhay ay sadyang maiksi. Tiyak ang kamatayan. At maraming mga nakakagulat na pangyayari sa ating buhay. At isa na dyan ay ang kamatayan. Mapalad pa nga ang Kuya Rodrigo at umabot siya ng 77, 76, mag-77 siya, no? Mapalad pa nga siya, ano? Dahil sabi ko mapalad dahil marami ang average ng mga dumadating sa simbahan upang ilibing ay nasa 60. Kaya pala yung sinasabi kapag senior citizen ka na, huwag ka nang masungit, ano, huwag ka nang madamot, huwag ka nang reklamador, ano, huwag ka nang malungkot dahil ang buhay mo ay kota na yan. Ika nga, bonus na <laughs> ang buhay mo. Kaya gamitin ng buong husay.
Para sa Diyos. Pumanaw na sa buhay na ito, huwag mo siyang pababayaan at pamalagi mo siyang buhay sa iyong piling at alaala sa iyong awa at pag-ibig. Patawarin mo na sana ang iyong mga pagkukulang at nagawang pagkakasala, dala ng kanyang kahinaan. Manatili nawa siyang maligaya sa iyong piling, kasama ng iyong anak at ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Kuya Rodrigo, paalam sa iyo, kapatid na pumanaw, mapasa piling ka nawa ng Poong Maykapal, ang pagpapala ng Diyos ay paulit mo sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Sa paraiso magkita muli tayo kasama ang kanyang mga santo at kahit na ngayon ay na, tayo pa rin ay magsama-sama upang lagi tayong lumigaya sa piling ng Diyos Ama.
Amen. Adi na hi Papa. Kung ka na hin pag, ano, i-cremate na. Ayan na ang ano niya, oh. Papasok niya dito, hit nga kuan, oh, man. It nga gamay ila, oy. Pwede nga gamay lang, oh. Alin ang ano, yung maliit na lang kulay puti. Ah, mayroon doon. O, sige, yun na lang. May mga ano pala dito, yung lalagyan ng ano.
Ito yung maliit. Ayun.
Bali yung kasama ma'am sa package ma'am, ito pong mga nasa harapan ma'am.
Ha?
Ito pong mga nasa harapan. Opo. Yung nasa likod po na black, pag yun po yung napili nyo itim, may additional po 1 by 2 ma'am. Kasi yun po ay special marble po kasi.
Ay, ito na lang. Ito na lang.
Yung puti po, yan po. Sige po.
O, yan na lang, mas maliit lang.
Payat lang po ba yung patay sir?
Oo, payat yun.
Payat. Maliit lang din.
Sino po pwede mag-fill up ng papel dito? Sige, para sa record lang naman.
Ito, oh, ang inano namin, ito kasi ang package nila na, ito na nasa harap, tapos yan. Tapos kung doon ka sa likod, additional is 1,500. So ayan ang kinuha na lang namin, kulay puti. Tapos ito ngayon, nag-ano kami ng,
Ignacio. Ignacio.
yan, nag-ano ng ano, papel na dito sa cremation record.
Para record nila dito. Middle name.
Urbaniha.
Ay, oh, nga pala. Sorry.
Pareho tayo.
Okay po.
Thank you so much sa inyong lahat. Bye-bye!